Hi, thank you Lord. Pagkatapos natin ng Baguio, ng San Fernando, ngayon sa Tagudtod, Bagilin tayo. Magaling tayong kahapon. Ito guys, ang ganda ng view. Punta naman tayo sa client natin na si Brother Lito. Yun. Lakad-lakad moment muna tayo pag may time. Ah, sige, enjoy, enjoy lang ang mission therapy. Hello po. <laughs> Si ate. Sa tindahan.
Papunta na ako kay Brother Lito para pumunta na doon sa kanila at ite-therapy ang kanyang asawa. Pero nasa kabilang baryo si Sister Merly doon sa kanyang tinitirhan. Kaya ito, kailangan sumakay na ng motor para ihatid ako doon at doon ako mag-therapy sa baryo ng Burgos. Kaya ito, biyahe kami, dire-diretso ang pagbabiyahe. Medyo maganda ang panahon, mainit na mainit ang panahon, ang gaganda ng mga bundok, ang ganda-ganda ng view. Kaya tuwang-tuwa ako habang tumatakbo kami papunta pababa ng bundok. Kaya ito, uh, nakaramdam ako ng uncomfortable na pakiramdam dahil pakiramdam ko merong hindi <laughs> maganda sa aking pagsakay sa motor. Kasi sobrang bigat ko na yata. Kaya ito parang may, may pumutok dito sa motor na ito. Yung pala yung gulong ay naflatan na. Kaya ito, i-check, i-check na muna namin. Kaya dahan-dahan kami nagtatakbo.
Naplatan kami. Mabigat ata ako.
Umalis muna yung motor na na-flat para maghanap ng isa pang motor na maaari kong sakyan. Habang kami ay nag-aantay, ito, nag-selfie-selfie moment muna ako at nagtitingin-tingin muna sa paligid. Tinatanong ko si Brother Lito kung saan nakatira ang kanyang misis.
May isa pang barangay, Tagudtod, tapos isa pang barangay, tapos Burgos.
Wala yan. Then pagkatapos yan ng Burgos na. Direct.
Ah,
Diyan, diyan nakatira yung misis ko.
ang layo naman ng bahay niyo. <laughs> Si Kuya Lito sa ano, sa Tagudtod. Si, si ate sa sa ano, Burgos.
Mga ano pa diyan.
<laughs> Ang layo niyo, far apart.
Medyo.
<laughs> Eh, yung mga anak niyo, saan nakatira?
Nandito po.
Ah, nandito lahat. <laughs>
Mm-hmm.
Ayun, bigla akong nakakita ng saging. Ang laki-laki niyang saging, kaya sarap-sarap niyang kunin, pero medyo malayo ang, ang kinatatayuan ko doon sa puno ng saging.
Ang laki-laki ng saging. Isa lang yan, busog ka na eh. Haba ng pinuso, oh. Ay, naku, malalaglag tayo sa bangin. <laughs> Ah, dito kami sa bangin. <laughs> Makababa na nga.
Baka hindi pa ako makarating ng Burgos. <laughs>
Sabihin tayo.
Nag-selfie kami ni Brother Lito at eto, ihahatid na lang ako ng isang, isang motor na, na nadala namin.
Pababa ng pababa. Welcome after Walayan. Walayan.
Kaya ako muna ang ihatid
Walayan talaga.
Oo, wala.
papunta ng Burgos. Si Brother Lito na lang ay mag-aantay at susunod na susunduin pagkatapos ko dalhin doon sa Burgos sa kinatitirahan ng kanyang asawa.
O, dito magandang manirahan sa mga naghihiwalay. Walayan. Liit ng daan, ano?
Ang ganda-ganda ng view ng papunta sa gilid ng bundok.
Ha?
Nakikita ang mga iba't ibang uri ng bundok at saka ang ganda-ganda ng panahon pati habang kami ay nagkukwentuhan nitong pamangkin ni Brother Lito.
Ah, may nadaan din ano. Ganito, ganito ang buhay.
Parang mahirap talaga ang kalsada dito.
Oo, susunod, ito naman ang magiging magandang kalsada.
Oo.
Sa kabila, inaayos, di ba?
Oo, papunta yun sa ano? Eh, uh, Pampangan.
Ito naman, papunta sa sa Burgos.
Borgo.
Sigsag na maliliit ang daan. Nakakadaan ng kotse dito? Jeep? May jeep din ba dito? Ah, mayungib, ano? Pag nagkamali ka ng ikot, ganda ng view, ang lamig.
Ano yung kalsada?
Ang layo kasi ng tirahan ni ate. Nalalaglag ka na ba? Parang sumasadsad na ata.
Ipinadala ko sa kanya ang aking bag dahil malalaglag na ako dito sa kinauupuan ko.
<laughs> Lord!
Kaya kinuha niya ang bag ko at nilagay niya sa harapan.
Malalaglag talaga. <laughs> Dahil yung sa bigat ng bag na bitbit ko araw-araw.
Ako, pag may ako ng bag na mabigat, ayoko pag nakalikod ako.
<laughs> Kaya nga ano, pag nagbabiyahe ako, sobrang dami ng bag ko. Mabibigat, tatlo. Hala, pataas. Andito na sila, magkakain na sila. Wow, ang ganda ng view.
Ano ano dito yung Burgos?
Medyo malayo talaga ang papuntang Burgos dahil ilang bayan na aming dinaanan, Hiwalayan at pati ang papuntang Burgos.
One way lang naman ata to, di ba? Talagang matirik, ano? Matirik ang daanan.
May mga nakikita akong mga maliliit na tulay ay nakukyutan ako doon sa mga tulay kaya tinanong ko sa kanya kung para saan yung mga tulay na yon.
Ang cute naman ng mga paano nila, tulay-tulay. Ang liit. Ah, pag umuulan. Tapos, saan sila dumadaan? Dito sa may taas na yan.
O, yung balik na.
Ah, ganoon. Ah.
Pero kasi malakas na sila.
Kaya doon sila sa tulay-tulay na maliliit.
Biruin mo, no, pupunta ka doon sa bayan, ang layo ng lalakarin mo.
Malapit-lapit na rin kami papunta ng bayan ng Burgos. Kaya nung makarating kami sa may Burgos na arko ay nag-selfie-selfie muna kami at huminto muna kami sandali dahil gusto ko itong makapag-selfie moment dito sa daan na to.
Burgos.
Kaya ito ang first time ng pagpunta ko sa Burgos, kaya tuwang-tuwa akong nakarating ako rito. Humihingi ng advice sa akin si Kuya, kaya inadvisean ko siya tungkol sa kanyang pag-aaral na kailangan niya mag-aral at sayang naman sa kanyang kabataan.
Yung hanggang ganyan ka lang. Magsikap lang. At saka, ano, mag-aral ka. Di ba? Para sa buhay mo, pagtanda mo, hindi ka, ano, sa mundo. Kumbaga, pabigat. Marami kang alam na trabaho.
Kasi yung balak ko, pag ano, makapasok sa college, maganda ako.
<laughs> Oo, mag-TESDA ka. Walang problema sa TESDA. Alam mo, hindi mo pa kasi masabi yung, yung iba nga nakatapos ng college, hindi nga nakapagtrabaho. Oh, yung mga nagte-TESDA, hindi makapag-college dahil nga walang pera. Oh, sila pa ang maganda ang trabaho. Sila pa ang maraming alam na trabaho. O, di ba? Kaya huwag mo sayangin yung kabataan mo na hindi ka mag-aral. Kailangan talaga mag-aral. Ako nga, matanda na, gusto ko pang mag-aral, wala magpapaaral sa akin. <laughs> Kasi may pinag-aaral akong mga anak. Oo. Diba? Pababa ng pababa na yung dinadaanan <laughs> namin. Andito na kami sa Burgos. Burgos na to? Malapit na tayo?
Ah,
Na. Ah, doon pa sa kabilang bundok. <laughs> Doon pa pala kami sa kabilang bundok. Yung nakikita niyo yung bundok.
pababa na to eh. Walang pambulan, medyo haliw.
Dahan-dahan lang, hindi tayo nagmamadali, kuya. <laughs> Ang importante, ano, ingat lang, ingat.
Hindi, ano,
Mahirap lang pagpababa, yung tuhod, ano, pag-alalay. Yan, malapit na kami sa kabilang bundok.
yun, yung
Ah, doon pa kami mang, mang, makakarating.
parang ano, ang ginagawang bahay.
Ah, doon sa ginagawang bahay na yon.
Yung parang gano'n, hindi wala nang, hindi na tinutuloy yung bahay.
Ah, ang layo naman kasi.
May lalakad din ako.
Ah, may lalakaran pa.
Oo.
Ah, ganon. Malayo. Lapit lang. Ah, yung bahay. Ah, yung parang palayan. Babaybayin ko yon. Babaybayin yung palayan. Ayan ang boy-boy. Yung dadaanan natin. Ayan ang boy-boy sa Walis Tambo. Ganyan kayaman ang ano, Tagudtod.
At uh, dalas.
Sa Walis Tambo. Oh, may jeep pala rito.
Pero, hindi na yung kapigil ko.
Pababa. Nako, nalalaglag ang puwet ko. <laughs> Yun.
Hindi naman ako malalaglag dito.
Ay, hindi ka malalaglag. Buti naman. <laughs> Mahirap ang mission, ano? Biruin mo, bundok-bundok ang pupuntahan. <laughs> Pababa na kami.
Wag lang yung pinaka na motor kasi nakuha ko.
Oh. Oo.
Kasi mas maganda yung pag dito na daanan.
Ah.
Pag ito kasi pang highway lang to.
Oo nga, pang highway, madulas ang gulong. Pang flat. Yung motor mo.
Kailangan pag ano, mag-isa ako pag may kasama ko yun.
Oo, mabilis. Pag may kasama kasi mahirap. Pataas naman kami. Yan. Dito naman ang laglag ko sa kabila. Dapat dito may sasakyan ka talaga eh, no?
Sa ano, nakapag-try ko na.
Naku, pataas kami. Yan, pahawak ka. <laughs> Ay.
Hindi naman
<laughs> Pataas. Dire. Ayun. Dito na tayo.
may ano, merong ano.
Aakyat ako dito sa taas. Ay, yan. Dito tayo dadaan. Sa maliit na daanan. Paakyat. Kila Ate Meli. Dito sa Burgos. Ay, thank you Lord. Layo pala, no? Ingatan niyo po ako, Lord. Sa lahat ng aking mga lakad. Huwag niyo po ako pababayaan sa aking mga misyon. Amen. Laguna po. <laughs> Nag-mission therapy po ako. Ako po yung nagte-therapy. Kaya kaila Brother Lito tsaka Ate Meli po. Ang ganda naman tanim mo, Nay. Medyo ilang buwan pa ang harvest niya, no? Ha, apat na buwan pala. Pero ang ganda, oh. Ito kalabasa. Oh, ganda, oh. Ah, pipino ba to? Pipino. Andito na tayo. Hello, nakaway si ate. <laughs> Ayan. Nakarating din. Saan ba tayo dadaan? Sundan natin to. Ha? Kahit saan. Kaya pala eh. Ano eh. Maraming tanim. Dito. Dito. Dito, sa gitna. Sa gitna. Sa gitna ang malawak ang daanan. <laughs> Nakarating oh. Tignan nyo guys oh. Ang ganda. Oh, di ba? Talagang mga tanim. Nandito talaga tayo sa ano, bundok. Oh, di ba? Ang ganda. Ang daming tanim ng pipino. Oh, dito yan sa Burgos. Dito tayo magte-therapy ngayon. Hmm, yun ang bahay nila, Sister Meli.
Nasa gilid na talaga ng bundok. <laughs> Thank you Lord, nakarating din. Oh, ganda oh.
Natuwa ako nang dumating ako sa loob ng bahay, may lutuan sila na pugon. Kaya ito, nagmerienda na rin ako ng pepino, fresh pepino, ang sarap-sarap. Kaya nag-e-enjoy ako kumain.
Masarap, fresh. Mm?
Ito munang una akong kinain bago ako mag-therapy sa kanila.
Fresh na pipino. O, diba, may enjoy mo pagka nasa lugar ka ng puro pipino.
Kaya ito guys, kain tayo, pepino!
Sa amin, mahal-mahal ng pipino. Bumibili ako isang piraso.
Baka isang daan doon. Pag, ano,
Mahal. sixty ata yung bili ko.
yung isang kilo?
Isang piraso.
Ah! Ano ba yung dadaanan mo?
Ano? South.
Laguna.
Mm.
Santa. Ay.
Ito guys, pagkatapos ko kumain ng pepino, nag-selfie moment muna ako sa labas at nag-selfie rin kami ng aking mga tinitherapy na kapatid ni Sister Melly at ipag ni Brother Lito at ng kanyang pamangkin din na kagagaling pa nun sa pagdadrive sa kanyang jeep. Kaya ito yung mga kapatid niya, kamag-anak doon sa farm. Kaya ang saya-saya ko nung pagkatapos ko ng mag-therapy, ito pauwi na ako papuntang Tagudtud.
Continuous tayo. Ayun! <laughs> Dahan-dahan! O, diba? Ang ganda-ganda. Mag, mag, mag alas sais na, no? Ayun! Ang dami namin, oh. Oh. Oh, di ba? <laughs> Anong bundok yan? Burgos, Burgos din.
Bundok ba yun? Oh, naman.
Ang ganda tingnan itong mga tanim na ere.
Ayun, pati yung aso sa tama sa ano, tambak, ano ba yung tawag doon?
Ha?
Yan sa ano ng Verde.
Ayan, kay,
Ano yan?
Ito yung
yung, siya ang may farm.
ito yung may farm.
Ah, yung aso ang may farm.
Isa, ito, ito siya. Yung isa namin.
Kanyang farm.
<laughs> Ayun pala si Manong ang may farm.
Oo.
<laughs> Kapatid nyo?
Sa kanya yung farm.
Ay, eh, si, yung pala si Kuya, yung may-ari.
Oo.
Nakikimay-ari lang ako tayo, ha?
Oh, tingnan mo, siya ang
<laughs> Wala kasi akong farm, eh.
nagdidilig. Oh, farm ng kanya.
<laughs> Ay, siya pala may-ari, oh. Ang sipag, oh. Puro kamatis. Sarap mag-asawa ng farmer pag ang farmer ay masipag.
Mahirap.
Oh, yung asawa, asawa niya yung kanina, yung nan- nandito.
Ha? Ah, siya? Ah, yung nag-aano, yung nakasalubong ko, si nanay.
Yung babae. Oo siya.
O, di ba? O, mag-asawa na kayo ng farmer.
Yung gumagawa, gumagawa ng ito, tagahawak, tagahawak ng kamatis niya.
Basta masipag. <laughs> Ayun.
Yung tali.
Thank you, thank you. Pagpalain ng inyong land.
Ang ganda-ganda ng farm doon sa Burgos, kaya sana makabalik din uli ako sa susunod na mission therapy dito.
<laughs> Ganda ng mundo.
Ang ganda-ganda ng mga bundok at mga tanawin dito sa lugar na ito at ang liit-liit na mga daanan na aming mga dinadaanan.
O, di ba? Pauwi na ng Tagudtod. Medyo malamig na.
Ito, pauwi na kami pabalik papuntang Tagudtod.
Ay! <laughs>
Yung mga maliliit na daan na ito, puro zigzag.
Mabigat ako. Ay, yung bag ko.
Sana sa susunod pagpalain itong lugar na ito na maayos ng gobyerno at maganda rin dumaan at maganda rin ang mga tanawin makikita rito.
Oo, yung bag ko mabigat. Yan. Pauwi na kami, Tagudtod.
Nagpapasalamat po ako kay Kuya, Kuya Lito sa pag-invite nila sa akin na makapunta ako sa kanilang
Ah!
Ha?
Lugar sa Burgos. Kaya ito, pauwi na kami at inabot na din kami ng hating gabi sa kalsada at bumabiyahe pabalik ng Tagudtod, Bagilin, La Union.
Nandito na rin, tagod-tod-tod. Uwi na.
Nawa ingatan kami ni Lord sa araw-araw at gabayan sa lahat ng aking mga mission therapy at proteksyonan kami sa lahat ng bagay.
Thank you, Lord. Ay, nakarating din.
Maraming salamat po, Brother Lito. Siya ang kapatid ni Brother Lito, Sister Dina Boyakaw. Thank you po sa inyong lahat at pagpalain kayo ni Lord sa araw-araw. At ingatan po kayo at proteksyonan at lagi po kayong gagabayan. Ito pa, nag-therapy rin si at Sister Dina. Kaya thank you, Sister, sa inyong pagsuporta sa akin.